How would you assess the four events today? Sobrang jam-packed. Ano pong masasabi nyo?
Unprecedented, napakasaya ang mga beneficiaries at napakasaya din ng mga kongresista, mga governors at mayors. Kaya itong mga programa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, itong ISIP, itong CARD, itong SIBOL, ay talagang nare-resonate talaga. Ito talagang gusto ng mga taumbayan.
Speaker, nag-excite na ibang lugar. Saan daw po kaya ang next BPSF?
Abangan, abangan, in-announce natin po yan. Pero aabutin natin lahat ng probinsya sa buong Pilipinas.
Speaker, sa Lunes start na ng budget briefings. Ano po ang expectation ng ating mga kababayan sa House? Lalo na talaga nga nakita niyo yung mga kailangan ng tao.
Isang budget ng President Ferdinand R. Marcos na lalo na itutuloy lahat ng mga programa at itong mga proyekto na talagang maunlad ang ating bansa para maitutulong ang ating mga kababayan, para mailulutas natin sila lahat sa mga problema.
Speaker, last na po from my end, paano pagsasabay-sabayin ng Kamara? May budget hearings, may ibang hearings, and may BPSF, ang dami niyo pang ibang activities.
Masipag ang mga kongresista, handang-handa talaga maglingkod, magsilbi. Kaya double time, triple time, walang tulugan. Salamat.